So yan, isang magandang umaga, no, mga viewers natin, saka subscriber natin. So dito kami guys nila Elmo Balyoso Vlog saka ni Tony Vlog, no. Dito sa kahabaan ng Evangelista Street, no. Corner po ng Recto Avenue. So vlog namin tong isang pwesto ng mga sapatos dito guys, no. Gawa to ng Vietnam. Shout po sa lahat ng mga viewers natin, subscriber natin, no, sa iba-ibang bansa guys, no. Oh, Saudi, Hong Kong, U S. So shout out sa inyo guys, no. Ingat kayo guys, no, kung saan kayo naron, no. Lalo na ngayon mainit, so. And dala po kayo ng tubig palagi. Samahan nyo kami. Let's go. Yan, tulad ni Idol. Idol, saan ka pa galing yan?
Cavite, Nike.
Nike Cavite, oh. Oh, yan ah. So, napapanood mo rin to Idol sa mga vlog, no? Kaya pumunta ka rito para tingnan talaga kung mga legit, no? Magaganda ba Idol? Maganda. Magaganda. Panalo, no? Sa halagang dalawa one five ba? May shoes ka na rito. You know, eto ganito. Nike to guys na shoes, no? Yan oh, ganda oh. Idol, dito sa sapatos na to, magkano? Eto lahat to, tigda dalawa one five. So bahala na kayong mamili guys kung anong uh, beat nyong mga shoes, no. Yan oh, gaganda oh.
Laki nito.
Oh. Yan guys yung mga shoes na yan, no. Dalawa one five, may sapatos na kayo dito, no. Dalawang piraso yon, dalawa opo. Dal Saan kayo mga idol?
Ah, Santa Rosa.
Santa Rosa, Laguna, no. Masyal kayo. Oh, biyahe kayo. So, ikot. Um, oh, titibay yan, ha. Oh, dalawa one five din. Idol, ganun din dyan, dalawa one five din. Lahat, no? Dalawa one five dyan. Oo. Oh, ang gaganda ng mga look, oh. Oh, yan. Dalawa one five, no? Bahala na kayong pumili, guys, kung anong beat nyo mga shoes dito. Ba? Shoutout sa iyo, idol, ha. Anong nabili natin? Yung ganung kulay?
Oo, ganun rin eh.
Isa lang binili mo?
Oo, kasi
Magkano yung yan? Isa?
six fifty.
seven, ah?
six fifty.
six fifty. Oh, galing yun. six fifty, ah.
Dito ko lang makakabili ng mura.
Yon, dito lang, no?
Sa Evangelista, Recto.
Oh, Evangelista Recto, no?
Okay.
Yo, gabi. Thank you, idol, ha. Ingat, ingat, ingat. Sa mga shoes na yan, no? Napakarami. Iba-ibang kulay, idol. Nalaglag na tong ano mo. Oo.
Oh guys, oh, may black, may red, may blue, no? May mga combination na kulay, yung mga bit nyo.
Oh, Sabrina.
Ang ganda, mga Sabrina daw. Oh, yan ah, may Air.
Oh, oh, Kobe eight, Kobe eight.
Yan.
Kobe eight.
Kobe eight to.
Kobe eight.
Kobe eight.
Opo.
Kobe eight daw na shoes to guys, oh. To, ganda oh. Kobe, Kobe eight to guys, oh. Oh, saan ka pa? Dalawa one five. May shoes ka ng ganito kaganda, no, mga idol. Kobe eight. Ganda oh. Oh, viewers natin, saka subscriber natin, no? Punta na kayo dito sa kahabaan ng Evangelista Street. Dito nyo lang makikita mga sapatos na oh, sa may Metrobank, no? Yan, dito lang sila sa may baba ng Metrobank na to. Oh. Yan, Metrobank, no? Sa mga viewers natin, punta na kayo dito. Dalawa one thousand five hundred sa mga shoes na yan. Oh, dalawa one five yan ha. Kobe eight pa lang yung pinakita natin, no? Kaganda-ganda. Oh, bahala na kayo mamili guys kung ano yung mga beat nyo mga shoes dito.
Ah, lagi basta pag may mga ano po kayo, ko-comment lang namin.
Pag may gusto kayo ipa-vlog, ma'am, comment lang kayo.
Opo.
Taga saan po kayo, ma'am?
Ano po kami, bossing, dito lang din.
Taga rito rin po kayo.
Oo.
Oh, Tony Vlog, Elmo Balyoso Vlog, Khobuntin Vlog.
Ay.
Ito, eto po ako.
Ay, may size. forty-one seven and a half, forty-two size eight, forty-three eight and a half,
Katulad nito, idol, ano, ah, forty-four, size nine to.
size nine.
Oh, yan ah. forty-four size nine, idol. Ang ganda oh. Nike to na sapatos, no. Yan, size forty-four, nine. Yan ah. Balik natin. So, ito namang isang to guys. Tingnan natin guys kung anong size nito, no.
Kasi dalawa, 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 one five.
Yan oh, size forty-four din.
Buy one take one. Ah, Jamal.
So, size nine din to. No? Size nine din. Kasi forty-four eh, size nine.
Hmm, ano size daw? four forty, forty-four din, oh.
Yan oh, forty-four. So, nine.
Basta, oh, size nine.
Ito yung sa gitna yung ano, di ba? nine niya.
Oh, pa, depende sa U S, eh, sa U S, uh, U-, U K, ano ano,
Uh, oh, sa U S ten. U K nine. Okay. Yan ah. forty-four. Sa U K nine. Sa U S guys, ten yan. Ganda ng mga shoes dito, mga idol oh.
ah, uh, Jason Tatum.
Oh, ba? Oh, katulad nito. Size forty-three. Sa U K nine point five. U S guys ten point five, no? So, yan, mga sizes dito. So, ito na sapatos yan guys, oh. Nike Air.
Oh, Nike Air ah.
Jayson Tatum.
Anong pangalan ng sapatos to?
Jayson Tatum. G T, J T, J T, oh, Jayson Tatum.
J. Oh, Jason Tatum.
Tatum. Ito, Precision six.
Oh. Ito Precision six, no.
six, so, precision. May seven, may Precision seven.
Yan.
Ayun, seven.
Ito.
Oh, yan, yan, pick. Yan, seven. Basta iba, oh, magkaiba yung ano niya.
Ito yung uh, magkaiba.
Ito, ito.
Ah, magkaiba.
Oh, ito, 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 ito.
Ito yung six.
six. Oh, Precision six. Ayun, seven.
Oh, ito yung Precision seven.
Basta ganito yung ano niya. Dito yung fit niya.
Okay.
Oh, sumobra yung fit. Oh.
Oh, ganun palang pagkilatis nito mga idol. Ito naman, J T, oh, Jayson Tatum, no.
Jayson Tatum.
Size forty-five mga idol. Yan, nine point five. Oh. Ganda ng mga shoes, mga idol.
Ganda.
Sampa kayo, one thousand five hundred, dalawang pares na po yun.
Oh, ito, oh, seven. Ito ang seven, oh, Precision seven.
Ito, Precision seven.
seven, ayan, oh, marami, maraming kulay.
Ganda rin, no? Maraming kulay pala to, Precision seven, no? Oh, Precision seven to, ah. Tingnan natin guys yung sizes ng Precision seven na to. Size forty-three. Guys, itong Precision seven na to na sapatos, no? Oh, yan. forty-three. eight point five. Oh, yan, Precision seven, no?
Buy one, take one, one five.
Buy, ano, buy one take one.
Pag isa, oh, pag isa, pag isa, wa, isang libo.
Oh, pag sa isang libo 'yon.
Oh.
Oh, ganda, idol, oh. Oh, yan ah, size forty-three dito. Oh, yan. Precision seven. So, ano pa hinahanap nyo? Puntahan nyo na to dito, oh, sa Evangelista Street, no? Dito sa Quiapo. Yan. Lapit lang to sa may Isetann, guys, no? Corner ng Recto Avenue. So, bahala na kayong pumili, guys, sa mga shoes na mga bit nyo. Kapit na kapit. Ganda pang basketball. Kapit na kapit. <laughs> Oh, ito yung mga shoes, guys, no? Bahala na kayo mamili, guys, dito. Kung ano yung mga bit nyo. Lahat ng mga sizes dito, guys, meron. Yan, no? one thousand five hundred, dalawang shoes na po yun. Yan, dalawang shoes na po yan, ha. Yan. So, dito lang yan, ha. Si Madam. Yan, si Elmo Balyoso Vlog saka si Tony Vlog, no. Kasama ko nga nagba-vlog ngayon sa mga sapatos na to, idol. Yan yung Sabrina, no, na sapatos.
Oh, kita mo naman, pang basketball ah. <laughs> Pang basketball.
Tingnan mo, dumating na tayo, pinandungan na tayo.
Oh, di ba? <laughs> Mainit daw, mainit. <laughs> Oh, mainit, no? Pag kayo mamamasyal dito sa kahabaan ng Evangelista Street, no? Huwag niyo pong kakaligtaan na puntahan tong pwesto ng mga sapatos dito. Sa may Metrobank, no? Sa baba sila ng Metrobank, guys, sa baba. Gilid. Oh, yan. Dito lang sila nakapwesto, guys. Mga sapatos na gawa ng Vietnam. Dalawang pares, one thousand five hundred dito. Pang basketball, pang jogging, pang pormahan. So lahat na guys. Pwede nyong gawin sa mga sapatos na to, no? Yun, oh, gaganda, oh. Oh, diba? So punta na kayo dito mga viewers, no? Q Q Mall, no? D B Mart. Yan. So yan, hanggang dito na lang ang vlog natin, no? Ah, thank you.